Guys, buksan natin to guys. Bumili kami ng three in one na sabon. I-ano lang siya, lagay lang sa ano sa washing machine. three in one na siya. Kasama na doon ang Downy. Kung ano-ano pang mga ano odor. Dalawang box binili. Matagal-tagal dito gamit kasi isa-isa lang ang lagay ko. Ito na siya guys. Ayan. ninety yung laman. At saka ito. Ayan. Hindi ko na mabasa. Basta mabango siya. Kasama, kasama na ang Downy. Tingnan natin sa loob. Ayan guys, oh. Ayan ang laman. Ayan. Isa lang ihulog or dalawa. Maglaba ako. Pakita ko sa inyo mga lalabs. Ayan, lagyan natin ng isa. Kasi nakalagay na ako ng isa, eh, hindi ko na videohan. twenty. <laughs> Ayan, dalawa nilagay ko. Ayan, tapos close natin. Play. Start. Play, parang game center. Ayan, mabango na yan siya. Wala ka nang ibang ilagay.